Ito nga pala yung araw na bumisita ako sa bahay nila ate. Grabe, na-miss ko tong mga pamangkin ko. Sobrang tagal ko na di kasi silang hindi nakikita dahil sobrang busy sa bahay at sa work. Anyway, highway, nag-order nga pala ng mga food tray si Ate Shay sa may Bawados Cafe dahil hindi ako nakapunta sa first birthday ni Bebe Arlo. O diba, ganun ako ka-special kaya nag-order pa talaga sila ng pagkain para sa akin.
I love puppets. Pop. I have my own puppet.
Nalit nga pala ako ng isang minuto dahil sobrang traffic sa dinaanan ko kanina. Kaya hindi na nakatiis si Ate Shay at tinikman niya tong breaded shrimp. In fairness naman sa mga in-order nila ate, tsura palang masarap na. Kaya nagsimula na din kami kumain. Tara, mangan tamo. Kumuha na nga din ako nitong creamy mushroom chicken at itong breaded shrimp nila na napaka-crispy. Bukod nga pala sa mga food trays, nag-o-offer din sila ng all-in package sa mga events at catering. Then pwede nga din kayong kumain sa kanilang restaurant located lang sa may MacArthur Highway, Sindalan, sa may San Fernando City, Pampanga. Grabe, sobrang nagustuhan ko tong pesto pasta nila dahil napakasarap ng pagkaluto. Tignan niyo naman tong si Arkia, napakasarap din ng kain. Bali, ginawan nga pala siya ng cereal ni ate. Isa nga pala sa mga nagustuhan namin itong kanilang spring roll. Actually, hindi namin in-expect na ganito pala kasarap to. Lalo na kapag may cilantro at peanut sauce. After namin kumain, nakipaglaro na muna ako sa inaanak ko para kahit papaano makabawi ang ninong sa kanya. Sobrang bilis nga ng panahon, dati buhat-buhat ko pa lang tong si Arkia. Pero ngayon mas magaling pa siya mag-English sa akin. Let's go, ang tulad.
<laughs>
Oh. Sobrang dalang lang namin mag-bonding. Kaya naglaro na din kami ng bola para matuwa naman si Arkia bago siya matulog.
Ay, nag-shampoo ka ba?
Arky, bye! Good night.
Ano po sa ito?
May pasok pa bukas ng umaga si Arkia kaya umakyat na siya ng kwarto. Then nakatulog na nga din si Bebe Arlo. Bali ganito nga pala yung kanilang routine bago matulog dito sa bahay. Kaya nagtimpla na si Ate Shane ng gatas para kay Arkia. Hinugasan ko na nga din yung mga pinagkainan namin kanina. Then after ko maligo, sinubukan ko na nga din tong massage chair. Grabe, ang sarap sa feeling, nakaka-relax. Nag-order na nga din kami nitong mga coffee and tea sa may Artesanos. Bali in-order nga pala namin lahat ng mga bestsellers nila para matikman namin ni ate. Alam niyo naman sobrang hilig talaga namin sa mga ganitong drinks. Kaya binuksan ko na din yung kanilang ref para maghanap ng dessert. At ito nga cheesecake at pastillas yung kinuha ko. Niyaman nanesoy! Kinabukasan sobrang aga naming nagising dahil ngayon na din ako uwi ng bahay. Kaya nakipaglaro naman ako kay Bebe Arlo. Napakabait nga ng batang to tapos napaka-cute pa, manang-mana kay Tito Dre. Nagising na nga din si Ate Arkia dahil may pasok pa siya mamaya sa school. Then nakipaglaro na muna siya kay Bebe Arlo. Tignan niyo naman napaka-sweet ng magkapatid. Maya-maya dumating na din yung sundo ni Arkia kaya nagpaalam na din siya sa amin.
Bye!
Bye!
Laguna?
Nya. Ay, may...
Bayo ko pala muli may nga na kami pang almusal. Uling malawat-lawat ya pa ing lakbayan ko bayo ko miras king bale mi.
Sa Monday.
Oh.
Panik, detang tinape aku, ma-microwave la kasi.
At yun naman ang update for today's video and see you on our next one.